Isa sa natutunan ko sa buhay na hindi lahat ng landas ay pantay-pantay. May iba na dumadaan sa patag na daan at may iba naman na dumadaan sa baku-bakong daan. Ibig sabihin, may mga pagsisikap sa buhay na may magandang resulta at may mga pagsisikap sa buhay na walang resulta. Ang pagkilala at pagrespeto sa pagkakaibang ito ay ang susi upang maunawaan nating lahat na hindi palaging magkatulad ang parehong pagsisikap. Ang tagumpay ay kadalasang nakasalalay sa tamang lugar at sa tamang oras. Kaya kahit magsikap ka ngayon, hindi ito nangangahulugan na makukuha mo na ang tagumpay. Pero hindi rin naman ibig sabihin, titigil ka na. Dahil kung hindi mo man ito makuha ngayon, makukuha mo rin ito balang araw.